Ayan, yan ang ulam natin. Okay, langka, ginataang kalabasa, adobo, ampalaya, atay. Ayan. Sarap nito, okay. Hello, dito ulit ako. Since wala pa kaming kalan, bibili muna kami ng ulam namin dyan sa labas. Kasi baka bukas pa ako makabili ng kalan namin. Kaya eto, gamitin ko muna si Abenis. Ito po yung bago kong motor, si Abenis. Okay. By the way, ito yung sasakyan ko. Medyo madumi. Okay. At meron pa, actually meron pa akong isang motor. Andito. Ito, teka lang ha. Okay, ito yung isang motor ko guys. <laughs> Si Kawasaki Fury. Dito ko lang siya muna nilalagay sa labas. Kasi para mas madaling bumiyahe. Pero ang gagamitin ko ay si Abenis. Ito po yung bahay. Ay, si Mrs. Teka lang po. Buksan ko lang ang gate. Ayan si Abenis. Yan. Kunan mo muna ako, ilalabas na ako. Dire-diretso lang yun. Nandito, yan. Milky! Ay, nako.
Hindi ko na sumama, hindi na ako sama. Kayong dalawa na lang.
Sama ka? Hindi, sige, sama tayo.
Tara na, tara!
Kasi Pera, di ba? Okay. Hintayin namin si Agassi. Ayan, ang tagal naman. Oh, ayan na, oh. Okay. Okay, alis na kami muna. Okay. Okay, alis muna kami. Actually, medyo malayo-layo yung biyahe namin. <laughs>
Kasi hindi kasi nakita yung doon sa hindi naman tayo yung GoPro. Na may ito, meron akong GoPro.
Yan, liko dito sa Newfoundland. Dala mo yung cellphone mo, Nel? Hindi dala ang cellphone, patay na. Kailangan ko magpura. <laughs> Yeah! Kasi mayroon pang sumama ditong nagpabigat. May mataba.
La.
Okay, babalikan ko. Yeah, pumasok na kami dito sa ano, sa Rivera.
Sa Rivera. Kaya makita mga bata ang vlogger.
Ganito kalayo yung bibilhan namin. Lalabas pa kami ng Rivera tapos multinational. Yeah, may maliit na iskinita pa. Shortcutan to kasi kapag hindi kami sumorkat dito, hala, malayo yung aming iikutan doon pa sa loob ng Russia. May makasalubong tayo. Hintayin natin muna ang kasalubong. Yan, layo pa. Okay. Layo, no? Para makabili pa kami ng ulam. Ganon, kalayo. Yan, lalabas ng multinational. Yan na. Punta na kami ng Daang Bata.
Yan, dito sa multi, pag wala kang sticker, hindi ka makakapasok dyan. Yan, napakamahal pa naman ang sticker dito sa multinational. 1,500. Yan, daang batang na tayo. At kailangan meron ka pa, bago ka makakuha ka ng sticker, kailangan may mag-sponsor sa'yo na oh. Okay, daang batang. Ayan, may tinda si Manang, buti na lang. Dito, ikaw na bumili ng ulam nila.
Anong ulam?
Kahit ano.
Ay, si Mang Kanoy!
Sus, Mang Kanoy. <laughs> Hindi kami magluto. Ha? Dito ka rin ba kumakain? Teka lang. Teka lang. Ayan, bibili ng ulam. Dito kami nabili ng ulam. Ay, si Mang Kanoy, yung gumawa ng bahay. <laughs> Oh, bibili muna kami ng ulam.
Kami ng ulam. Ako na.
Ako na. Plano ko na ng ulam. Okay, wait lang po. Ayan, yan ang ulam natin.
Kamatis.
Okay, langka, ginataang kalabasa, adobo, ampalaya, atay. Ayan.
Bakit sa
Sarap nito, okay. Ayan, ang orderin natin ay isang langka, giniling, at saka isda. Kasi yun ang usually na gusto ko. At ito, gusto nito. Yan. O, magaliw ko sa mga fans mo.
Hello. Subscribe kayo ni Papa.
Okay, bibili na tayo kay Manang. Ayan si ate yung nagbebenta. Ayan. Ate, isang langka. Isang langka, isang giniling, at saka isang galunggong. Yan. Para menos luto. Yan, galunggong.
Ah, ang sarap, galunggong. Hindi po, giniling. Yan guys, nakabili na ako. Okay, wala pang sukli. Kunin sukli. Salamat po. Oh. Hel. Yan. Ang ulam namin ngayon, nakagastos kami ng 125 pananghalian lang. Okay, pauwi na kami. Ano? Oh, ikaw na mag-drive.
Wala, loko ka.
Ah, akala ko, oh, ikaw magdadrive eh. Okay, pabalik na kami. Thank you. Balik na kami. Pabalik na kami. Kaso matraffic. Ala, na-traffic kami. Oops, traffic. Okay, nakaalis na kami doon sa traffic. Pabalik na kami ng multinational. Sobrang init, guys. Tindi ng init. Yan. Ito na yung gate. Oh, ayan. Lahat ng walang sticker, pinapahinto nila. Yan. Eh, ako, ginawa ko na kaagad. Isang buwan pa lang, kumuha na ako ng sticker. Yan. Op, gumagalaw. Basta. Wala, bakit nandiyan ka na? Di ba kasama kita bumili? Ba't ikaw na kumukuha sa akin? O, sige, papasok muna ako. Okay. Yeah! Ito na ang ulam namin. Salamat kay Karinderya. Salamat din. Eh, kainan na.
Di ba?
Okay, dyan po nagtatapos ang aming vlog ni Agustin. Thank you so much sa panonood niyo po ng video namin. And bye-bye!
Okay guys, thank you so much sa panonood po ng video namin. Nandito na si Agustin. Oh. Mag-invite ka na, Agustin ba?
Bye-bye! Bye-bye guys! Sa part 2 sa aking channel. Let's go and like and share and subscribe. Pinapipindot yung button and comment kay Papa.
Yes, bye-bye po. Bye-bye.
Part 2 sa aking channel. Bye-bye!